Gitambungan sa 30 nga mga representante sa National Government Agency ug napulo ka mga local government unit sa Region 12 ug Mainland BARMM ang pinasahi nga training nga gipahigayon sa Dakbayan. Sigon ni Director Mario Cuñado nga lakip sa ilang gihisgutan ang may kalabutan sa paghimo og mga polisiya, ilabi na ang may kalabutan sa email ug ang pagdawat niini. Dugang pa sa nisgutan nga dili lang ang pagtudlo sa internal policy ang ilang gitudlo apan lakip usab ang may kalabutan sa software og hardware og uban pa nga angayan itudlo, ilabi na ang may kalabutan sa Data Privacy Act.
What are the hardware that are needed so that you can protect ourselves from the outside world? Supposing this, we call that the firewalls. So these are technical term. So what are the firewalls that are necessary so that we can be protected once our data will be coming over to our company?
Kalabot niini, giangkon sa opisyal nga dakong hagit usab ang pag-regulate sa mga batanon, ilabi na ang hilabihan nga paggamit sa social media.
Sometimes they forgot some basic, ano, there are basic things that you should learn. The limitations of using the social media. Because not all the you can make use of using media 24/7. So these young people should also know. So security is very important, protecting ourselves.
Sa bahin sa BJMP, gihingusgan niini nga importante ang maong event aron nga madugangan pa ang ilang kaalam sa pagprotekta sa ilang mga account.
Malaking kahalagahan po ito para magkaroon tayo ng awareness, no? Especially na today, napakalaking concern po yung online security po. Especially po, not only in government offices, but also in our personal.
Dugang pa sa nisgutan nga pinaagi usab sa maong event, nagalaom kini nga madugangan ang kaalam sa cybersecurity. Sigon pa niini nga sama sa uban, may nasinatian usab kini nga mga hagit sa iyang personal nga account.
Sometimes po, especially yung rampant po yung hacking po ngayon, especially in social media po. No? Marami tayong naririnig na na-hack yung Facebook account nila. No? So mahalaga po ito para maging aware po tayo kung paano i-protect po yung ating mga accounts, especially sa social media po.
Kini si Brigada Danny Casi InTheHeartOfChangingLives, Brigada News.